Super lalaki na nila at super relax sila guys. Na lalo na kung meron silang mga hiding spot. Ayan, nandun sila sa ating mga bamboo. So, ito na nga yung nangyari sa ating crayfish pond. Pagka-uwi ng lola niya galing sa bakasyon, 2 weeks bakasyon tayo actually, ay nakita ko na wala yung ating pump, hindi tumatakbo. Buti na lang guys ay may oxygen. Kaya naman ang ginawa ng lola nyo ay inayos natin yung ating pump. Kasi kahit anong reset ko nung pump natin, nagugulat ako, wala lumalabas na tubig. Yung pala guys ay sobrang dumi na nitong ating filter. So, kailangan natin siya linisin. At 2 months mahigit na to guys, yung filter natin bago natin nalinis. At yung pond natin, siguro mga pang 2 times natin siyang nilinis ngayon. Nagtatanong anong ginagamit ko dito sa aking filter. Unang-una, itong nakikita nyo na sa ibabaw na yan. Yan yung ginamitan ko ng super fine na net na dalawang ano siya, net siya. Isang medyo malaking butas at isang pino. Ang nasa loob nito guys ay yung lava rock na pino plus yung rounded. Pinagsama ko siya. Kasi nga, kaya pino yung ginamit nating net dito dahil lumalabas yung lava rock na medyo mas durog. Tapos yung second layer naman natin, nakanet din siya, ay another pang filter natin to, another lava rock siya. Itong mga ginagamit ko na to na lava stone na to, galing to dun sa aming malaking aquarium before dun sa nilipatan namin. Tapos dinispose ko na yun kasi nga ang trabaho maglinis ng aquarium. And then, eto na lang ang ginawa ko. Ginamit ko na lang siya dito sa ating pond. Kung makikita nyo, nakabalot din siya ng net. Yan yung para anytime na huhugasan ko siya ay isang linisan lang, isang daklutan lang. At mura lang to, nabili ko lang din to sa Daiso. So, pinaka ano to convenient guys na gamitin kapag kayo ay gagawa ng pond filter. Tapos, ayan, napakadali niya linisin. Nakikita nyo, ni-sprayan ko lang siya sa pinakamalakas na mode. And then, hindi ko siya kailangan hawakan. Basta tak, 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 tak nyo lang yan hanggang sa mawash yung buong bato niya. Ayan, nakikita nyo yung putik na lumalabas. As in, lahat yan ay pupo ng mga crayfish natin. Tapos, itong nasa pinakailalim niya naman, yan naman yung ceramic stone. At ang shape niyan ay parang pipe na pinutol-putol siya, pero ceramic siya. So, sa unang layer ng nilalabasan ng dumi, dyan siya sisiksik yung mga pupo. Kasi nga mas malalaki siya, mas malaki yung space ng pag-iistakan ng pupo. Kaya kinakailangan hugasan nyo maigi dahil nakasiksik yun sa loob ng ating ceramic. And then, so ganyan lang ginagawa ko hanggang sa malinis ko siya. Pag nakita kong clear na yun yung lumalabas na tubig at nawala na yung mga putik-putik na pupo nilang tumigas, kaya pala ayaw tumakbo ng ating pump kasi nanigas na masyado yung mga dumi, naging putik na siya at bumabara na kaya hindi na makapag-flow ng maayos yung tubig. And then, ganyan lang yung itsura ng ating ginawang filter. Dati lang siyang basurahan and then nilagyan lang natin siya ng butas sa ilalim at ibabaw. Sa ilalim nanggagaling, nagmumula yung pinaka-filter na nanggagaling sa pond natin. Yung dumi niya, dyan siya dumadaan. Tapos, sa ibabaw dadaan yung malinis na tubig. Bakit ganito yung system na ginawa ko, guys? Kasi nga, pag every time na maglilinis tayo ng ating pond, yung dumi, di ba, nasa ilalim. So, ang ginagawa ko dito, hindi ako every time naglilinis o nagpapalit ng tubig. Ang ginagawa ko, tinatanggal ko lang yung hose niya sa ilalim.
Para mag-flow both yung galing dun sa pond natin na nagpapampa ng tubig plus yung nandito sa timba natin na pababa naman yung dumi. Kumbaga, inaagos niya palabas yung dumi. And then, hindi ko na kinakailangan magpalit na magpalit palagi ng tubig o ng hugas ng filter. So, pinapaagos ko na lang siya ng at least 2 times a month, ganun. So, sa paglalagay naman niya, ang ginawa ko dito, ang inuna ko nilagay ay yung ating ceramic. Yun nga yung sinasabi ko sa inyo, yung unang pangsala na dumi natin. And then second, etong ating lava rock na bilog na medyo malalaki yung butas ng net para nakakapag-flow ng maayos yung tubig pataas. And then sa pinakaibabaw yung pinong net natin na meron na siyang lava rock na mix, rounded, tsaka yung pino para malinis na yung lalabas mismo sa ibabaw na filter niya na maigi. And then nasa sa inyo guys kung gusto niyo maglagay ng charcoal. Actually maganda rin yung charcoal kasi pampaano din yun, pampalinis din siya ng tubig plus yung chlorine. Isa siya sa ano, sa pumapatay ng chlorine. And then lagyan nyo rin siya ng may telang nabibili na ano, yung puti, ano ba, eh, hindi ko alam kung ang tawag doon. So, ako hindi na. As is na yan, na tatlo lang na yan ang lagi kong ginagamit. At too much, tingnan nyo naman. Actually, pagka goldfish yung alaga ko, one time a year ko lang sila linisin. Pero hindi nagpuputik ng ganyan. Etong crayfish lang. Kasi nga siguro dahil malakas silang kumain. Lalagay lang natin yung filter natin doon sa ibabaw ng ating first layer ng pot. Tapos ang gagawin natin dito guys, yung mahahaba na to, istorbo kasi sa ilalim kasi mas maganda kung mas malawak yung kanilang ano, area na pinaglalangoyan ano. So ang gagawin natin, tatanggalin natin tong malaking pipe natin. Dito ako nag-iipit guys ng pagkain nila, yung kangkong. So, dyan na rin ako kumukuha ng pandilig natin dito sa ating kuha. Kasi nga, healthy na rin yan sa halaman. Ngayon, check lang natin kung walang crayfish. So, ayun, may crayfish sa loob. At papaalisin lang natin siya. May pupo. Kailangan mapaalis natin siya. So, piniligan ko lang siya pabigat kasi lumulutang siya. Nilagyan ko siyang kangkong. So, ang gagawin natin guys, eto. Iipit natin sa ilalim nitong mga bambo natin para hindi sila nagkalat dito at mas maluwag yung area na ginagalaan nila rito. Kasi medyo malapad tong bambo na to. Makikita nyo guys yung ating mga crayfish. Ang dami niya nila. Ayan. Tapos, siguro mga nasa 30 sila, no? Ayan, meron tayo dito. Mga nakasiksik sila sa loob niyang bamboo natin na yan. Tapos, meron din doon yung bamboo plastic natin, yung mga nagkakasya dyan, yung maliliit lang. And then, usually, yung malalaki natin, dito sila nagsisiksikan. Ayan, sa malaking bamboo natin. Hinihintay lang natin bumaba yung tubig. Buti na lang guys, hindi nawala ng oxygen. At ayan yung ating mga goldfish. Kasi meaning, ilang linggo na silang ganyan. And then, meron tayong mga crayfish dito na babies na nilagay nun. At nakita ko, ang lalaki na rin nila guys. Ayan oh. Nakita nyo oh.
Ang laki na rin nila. Mga 5 sila dyan, I think. Wala pa rin ako nakikita guys ng ano, yung parang baluktot yung buntot. Kasi madalas ang makita nag-iiyutan pero hindi ako nakakita ng nakabaluktot yung buntot or nagtatago sila sa loob ng bamboo. Parang ganun. So, hintayin ko lang bumaba ng husto yung tubig bago tayo mag-set up ng ating mga bamboo. Ayan sila. So, yan yung tamang mababa ang tubig lang na sinasabi sa atin ng ating mga follower na iba na dapat na mababa. Actually guys, kapag ganyan kababa kasi, matrabaho. So, palit kayo ng palit niyan. Araw-araw, dagdag kayo ng dagdag ng tubig. Unlike yung lalaliman nyo na siya, basta meron silang oxygen, tapos meron silang hiding, ay hindi nyo na kailangan babawan. Once a month lang ang paglilinis niyan ay okay na. Tapos kalahati lang ng kalahati yung tatanggalin yung tubig. So yan ngayon, natanggalan natin siya ng tubig. Nakalimutan ko lang dahil nag-CR yung lola nyo, nakalimutan kong meron pala akong nililinis na pond. So ayan, tapos itong net natin, nililinis ko lang yan everyday. Once a week. Yung net lang, tatanggalin ko lang yan, tapos hugasan ko lang, kasi babalik ko lang. Kasi nga, naiipon minsan dyan yung dumi. So napakalakas dumumi guys ng crayfish, no? So ayan na guys yung ating pond at makikita nyo, nalinisan natin yung ating filter and then nag-flow na siya dito. Medyo malabo pa siya as of now kasi nabulabog yung mga ekstrang dumi. So hindi natin siya pinerfect na nilinis. Meron tayong iniwan ng konting tubig dyan, isang tangkal. Yun yung para hindi sila mabigla. And then nag-a-add tayo ng tubig na lang. So plan ko, puruin ako na sila ngayon. And then i-filter na lang ni filter yung excess na dumi plus yung chlorine. So, importante lang dyan guys ay meron tayong oxygen. Kung yan ang nawala, lahat ng crayfish natin ay tegi na. Wag lang yung oxygen. No? So, yan ang pinakamahalaga. Kung makikita nyo, meron tayong 5 oxygen. Isa dito, dalawa, tatlo, apat, at 5. Yung dalawa doon ay bar and then dito bowl. Kaya mas malakas yung oxygen dito. As of now, malabo. Hindi pa natin siya makita kasi nga pinifilter pa natin yung ating mga dumi. No? Dahil 1 month natin sila hindi nalinis. Ayan. Eto, di bale, nilinis natin siya 2 months na. So, may mga sumisiksik din kasi ng mga pupo nila dyan. So, ayan, winash natin. At yung mga mahahaba dito kanina, nilagay natin sa ilalim. Papakita ko na lang sa inyo kapag clear na yung tubig. Siguro, bukas ay malinaw na yan. Kaya ko lang siya, guys, pinagsama-sama dun yung bamboo natin. Kasi para malawak yung kanilang lalakaran dito. Kasi medyo nag-aanuhan sila ng space kapag ka oras ng kainan. So, maliit lang yung ano nila sa gitna. Mas gusto nila nakalabas kapag kumakain. And then, ito naman yung ating first layer ng ating pond. Ayan, yung ating goldfish. Naglalakihan na rin sila. And then, so dito, ang pinaka-oxygen naman nila ay itong ating pump. At ganito yung itsura ng ating filter. So as of now, madumi pa yung lumalabas na tubig. Pero sooner guys ay magiging malinaw yan kasi iipunin niya yung dumi sa ilalim. At pagka binuksan natin yun, dun lalabas lahat ng duming naipon naman sa ilalim. Kasi ito na guys, naglagay naman tayo ng kangkong na pinitas natin from garden. So malaking tipid yan guys na pagpapakain ng crayfish. Meron kayong tanim na gulay. Ay pwedeng pwede nyo ipakain even yung mga pinagbalatan ng gulay nyo. Kaya lang, ang problema hindi nga sila lumulubog, no? So ang gagawin nyo naman that time ay palulutang. Bibigyan nyo sila ng pabigat. Kaya gagawa kayo ng paraan para bumigat naman yung inyong pagkain para lumubog siya. Katulad ng ginawa ko sa pipe. Tapos yung pipe na yan, dahil masyado magaang yung kangkong, nilagyan ko siya ng mga bato sa loob ng pipe para bumigat at tumayo yung ating kangkong. Mamaya lang marami na nakasabit na crayfish dyan. At yan na yung minumukbang nila. So bukas, i-update ko kayo kapag ka malinaw na malinaw na yung ating pond. At ito na ngayon guys, yung itsura ng ating pond kinabukasan. So ayan, kung makikita nyo yung kangkong natin, tumayo na at parang gusto niya magkaroon ng ugat. Kasi buhay na buhay na talaga siya, no? And luminaw na rin yung tubig natin. Ayan, kung makikita nyo yung mga crayfish natin, super linaw ng tubig natin guys. Almost 3/4 ng tubig natin ay pinalitan natin. Although, may mga natira pa kasing ano yun, yung super dumi na sa ilalim nila. Kaya yun yung parang naging nahalo natin. Kaya kumbaga hindi natin na perfect yung pagkalinis ng tubig. Kaya okay na okay sila. So hindi sila basta mabibigla dun sa ano natin, sa tubig natin. At ayan nga, na-enjoy na nila yung mga bamboo na pinagsama-sama natin, yung malalaki na nandito nung una. Nandito yun nung una. So nilagay natin dun sa pinakailalim para dyan sila nagtatago yung malalaki natin. And then yung iba natin, nakasabit sila dito sa ating kangkong. Ayan, kung makikita nyo. Kaya para silang Christmas tree. <laughs> Na dyan lahat nakakumpul. At ayan na yung mga crayfish natin guys. Actually, pwede na silang pangkain. Ayaw ko muna silang kainin hanggat hindi sila dumadami. Lahat sila halos lumaki na guys. Even yung mga nilagay natin ng last na maliliit pa, ayan na sila ngayon. Mabilis sila lumaki kasi masipag ang lola nyo magbigay ng pagkain. Almost 2 times, 3 times a day. Tapos meron pa silang nakababad na kangkong na ganyan para in case na gusto pa nilang kumain. Kasi nga sabi nila mas matataba ang laman ng ating crayfish kapag palakain sila. Kung sisilipin natin sila sa ilalim, ganito yung itsura nila.
Naaway ka ba? Hindi ka naman naaway. Binibidyo ka lang. Diba? Tapos yung iba natin, ayan sila. Super lalaki na nila. At super relax sila, guys. No, lalo na kung meron silang mga hiding spot. Ayan, nandun sila sa ating mga bamboo. So kahit na dumami sila ay okay lang yan kasi meron silang mga hiding spot. At pwede nga tayong mag-add pa dito sa ilalim nito na iigsian lang natin yung bamboo para nakasiwang pa rin yung mukha nila. Tapos pwede pa rin dito. Kaya kahit na umabot sila ng 1,000 ay okay na okay lang sila dyan. Kasi pag umabot naman sila ng gano'n, yung malalaki naman ang i-dispose natin. So parang natatakam na yung lola nyo. Ayan, ang lalaki nila, guys. Tingnan nyo naman. Oh, di ba? So, ayan lang guys. At ito naman yung nasa ibabaw natin. Ayan. At yung maliliit na nilagay natin na gakuko lang yung laki niya. Ayan na sila ngayon. Ganyan na sila kalalaki. At marami-rami din sila dyan sa ibabaw. So, pag lumaki sila ng konti, ililipat na rin natin sila dito. Kasi ang plano ilagay ng lola nyo doon ay yung malalaki lang natin. Tapos, ang ilalagay naman natin dito ay yung ating mga goldfish. And then, yung mga buntis natin, doon natin ilalagay. Saka natin ilalagay yung ating maliliit na isda naman na medaka o yung rice fish. Doon natin siya ililipat. So, ayan guys, ang update ng ating pond. Ganyan sila kaganda, o, di ba? Nakaka-relax kapag ka umaga tsaka hapon. Nakatambay ang lola nyo dyan, pamparelax.